Naku, valid US visa na, na-deport pa rin? Mga estudyante apektado ng executive order. Ano ang nangyari? At Trump, dinagdagan pa. Pati US citizen nanganganib na ma-deport. Bakit kaya? Mga pamilya, buhay sa Amerika at birthright citizenship apektado. Ipapatigil din niya ang US citizenship ng mga sanggol na ipinanganak sa US. Isang malaking pagbabago sa immigration policy na makakaapekto sa milyong-milyong pamilya. Pero bakit nga ba patuloy pa rin ang pagnanais ng maraming tao na manirahan sa Amerika? Mga kahistoryador, isa na namang kwento ang lumaganap sa pagitan ng mga estudyante at ng gobyerno ng Estados Unidos. Isang issue na nagdulot ng matinding pagkabahala sa mga graduate students nila at hindi lang ito basta-basta, kundi pati na rin ang mga PhD students mula sa mga kilalang unibersidad tulad ng Yale at Johns Hopkins ay sangkot dito. At ang nakakagulat, may mga estudyante na may hawak na valid US visa pero bigla na lamang naharang at ipinabalik sa kanilang bansa sa kabila ng kanilang mga pagpunta para magbisita lang ng kanilang pamilya. Kaya't ano nga ba ang nangyari? Bakit may mga estudyante na kahit may visa ay hindi na pinayagan pang makabalik muli sa US? Ang sagot, mga kahistoryador, ay hindi pa rin malinaw. Sa mga nagdaang buwan, ilang estudyante mula sa mga science programs ang nakaranas ng ganitong insidente. At sila mismo ay nagtakda ng isang lihim na listahan ng mga insidente. Huwag mag-alala, bagamat hindi naman sila basta-basta nagsusumbong ng walang dahilan. Kahit may valid na visa, ilang estudyante pa rin ang pinagbawalan na muling pumasok. At may mga iba pang pinagbawalan na pumasok rito sa loob ng 5 taon. Pero hindi pa tapos ang laban nila.
Ang Yale University at iba pang unibersidad ay patuloy na nagsusumikap upang matulungan silang makabalik at matapos ang kanilang pag-aaral. Huwag din nating kalimutan ang isang kaso ng isang estudyante mula sa Yale na nagsabi sa kanyang blog na nakaranas siya ng 50 oras ng matinding interrogation sa airport. Pati ang kanyang katawan ay kinapkapan at ang kanyang tiket pabalik sa China ay umabot sa $3,700. Ayon sa abogado, wala raw malinaw na dahilan kung bakit siya pinagbawalan. Ano kaya ang layunin ng mga hakbang na ito? Sinasabi ng mga eksperto na ito ay may kinalaman sa isang executive order na ipinatupad noong taong 2020 ni dating Pangulong Trump. Sinasabi ng kautosang ito na may karapatan ang CBP o Customs and Border Protection na ipagbawal ang mga estudyanteng Chino na may kaugnayan sa mga organisasyon na pinondohan ng gobyernong Chino na nag-aaral ng mga teknolohiyang pwedeng magamit sa militar. Pero paano naman kaya makakaapekto ito sa hinaharap ng mga estudyanteng ito? Makakapagpatuloy pa ba sila ng kanilang mga pag-aaral at karera sa ibang bansa o tuluyan na bang mawawala ang pagkakataon nila sa US? Mga kahistoryador, may mga pahayag naman na nag-udyok ng malalaking tanong mula kay Donald Trump, ang President-elect ng Estados Unidos, tungkol sa kanyang mga plano sa imigrasyon. Sa isang matinding interview sa Meet the Press kasama si Kristen Welker, ibinahagi ni Trump ang kanyang mga plano na magpapabago sa sistema ng deportasyon at hindi ito ligtas sa kontrobersiyang kumakalat ngayon. Ayon kay Trump, bahagi ng kanyang plataporma sa Day 1 ang pagpapadala ng mga pamilyang imigrante pabalik sa kanilang mga bansang pinagmulan. Kahit pa ang mga bata na legal na nakatirang mga residente. Ayokong magwasak ng pamilya, kaya't kailangan nilang bumalik bilang isang buo, sabi ni Trump. Ano kaya ang epekto nito sa mga kapamilya nito? Paano kaya makakaapekto ang ganitong hakbang sa mga bata at magulang na matagal nang naninirahan sa Amerika?
At hindi lang yun. Sinasabi ni Trump na may mga rules and regulations na dapat sundin at itinuturing niyang mahalaga ang pagkakaroon ng mga pamantayan at batas kahit pa malupit ito. Sinabi niyang magdudulot ito ng mga nakakagulat at mahihirap na sitwasyon, lalo na kung ipapakita sa kamera ang kalungkutan ng isang batang babae na kasama ang isang kriminal habang tinatanggal sila mula sa Amerika. Isa sa mga pinakamabigat na bahagi ng kanyang plano ay ang pagtatapos ng birthright citizenship o ang karapatan ng mga ipinanganak sa Amerika na maging mamamayan nito. Isang prinsipyong matagal ng bahagi ng kanilang konstitusyon. Tulad ng nabanggit, mas pinili ni Trump na magpadala ng mga pamilyang buo sa halip na hatiin sila tulad ng ginawa niya noong unang termino. Pero kahit na mukhang mas maingat ito, baka mas maging masalimuot at masakit pa ito sa mga apektadong pamilya. Isipin mo na lang, mga kahistoryador, kung paano kaya ito magbabago sa Amerika at sa mga buhay ng mga pamilyang hindi handang lisanin ang kanilang mga buhay roon. May mga bagong pahayag naman si President-elect Donald Trump na tiyak makakaapekto sa maraming pamilya sa Amerika, kung saan inamin ni Trump na ito'y magiging mahirap at nakakabigla para sa nakakarami, lalo na kung makikita pa ang kalungkutan ng mga pamilya. Tulad na lamang ng isang bata na maiiwan kasama ang kanyang mga magulang na iligal na nasa bansa. Kasama sa plano ni Trump ang pagtanggal ng birthright citizenship, isang karapatan na nakasaad sa 14th Amendment ng Konstitusyon ng Estados Unidos, na nagbibigay ng citizenship sa mga ipinanganak sa Amerika, kahit pa ang kanilang mga magulang ay walang legal na dokumento. Ngunit may nilinaw si Trump na nais niyang makipagtulungan sa mga Democrats para tiyakin ang kapakanan ng mga Dreamers o ang mga undocumented na dumating sa Amerika bilang mga bata at naging bahagi ng programang DACA o Deferred Action for Childhood Arrivals. Hindi pa rin malinaw kung paano eksakto uumpisahan ang plano na ito. Isasama ba ang lahat ng hindi dokumento o uunahin nito ang mga kriminal?
Ayon kay Trump, mag-uumpisa sila sa mga may kasong kriminal at sunod na ang iba pang hindi dokumento. Hindi pa rin niya tinukoy kung anong mga uri ng krimen ang isasama sa kanyang listahan. Isang tanong na tiyak magiging usapan. Paano kaya nila mababalanse ang mga desisyong ito, lalo na sa mga pamilyang may legal na miyembro? Kung magpapatuloy ang plano, ano kayang mangyayari sa mga kabataang lumaki na sa Amerika? Mga kahistoryador, isang malaking isyu rin ang muling binuksan sa Amerika na tiyak may epekto hindi lang sa mga imigrante, kundi pati na rin sa mga pamilya nila at sa ating mga kapwa Pilipino na naninirahan doon. Sa isang interview ni President-elect Donald Trump sa NBC News, inihayag niya ang kanyang plano na deportahin ang lahat ng mga imigrante na walang legal na status sa loob ng kanyang 4 na taon sa pwesto. Pero teka, may mga kondisyon din siya. Isa sa mga plano ni Trump ay makipagkasunduan para protektahan ang mga Dreamers o yung mga imigrante na dinala sa Amerika noong bata pa sila at kasalukuyang tumatanggap ng benepisyo mula sa programang DACA o Deferred Action for Childhood Arrivals. Ayon kay Trump, bukas siya sa ideya ng pagkakaroon ng kasunduan upang protektahan sila. Pero ang tanong, ano kaya ang magiging epekto nito sa mga kabataang lumaki at naging bahagi na ng buhay Amerikano? Ano kaya ang mangyayari sa kanila kung tuluyan nang ipatupad ang mga deportasyon? Hindi lang yan, nais din ni Trump na gawing national emergency ang illegal immigration at gumamit ng pondo mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang suportahan ang kanyang mga aksyon. Ngunit ano kaya ang mangyayari sa mga imigrante? Lalo na sa mga Pilipino na matagal nang naninirahan at nagtatrabaho sa Amerika. Paano kaya nila mapapalakas ang kanilang posisyon sa mga ganitong issue? Bukod sa mga plano ni Trump na magsagawa ng malawakang deportasyon, isang mahalagang aspeto ng isyung ito, ang epekto nito sa mga imigrante na matagal nang naninirahan sa Amerika, partikular na ang mga Pilipino. Marami sa mga Pilipinong nasa Amerika ay nagtatrabaho at nag-aambag sa ekonomiya ng bansa. At ang mga pamilya nila ay umaasa sa mga legal na status na mayroon sila.
Ayon sa mga datos, ang mga Pilipino ay isa sa mga pinakamalaking grupo ng imigrante sa Estados Unidos. Sa 2020 population count, tinatayang nasa 4.2 milyong Pilipino ang naninirahan sa Amerika. Marami sa kanila ang umaasa sa mga work visas at green cards, at marami na rin sa mga anak nila ang ipinanganak sa Amerika at may mga karapatan na bilang mga mamamayan. Kaya kung ipagpapatuloy ang mga deportasyon, may mga kababayan tayong Pilipino na posibleng mawalan ng kanilang trabaho at kailangan ding umalis ng bansa. Sabi pa nga ng ilang eksperto, ang epekto nito ay malaki sa mga pamilya na matagal nang naninirahan sa Amerika. Kaya't may mga tanong kung paano nila matutulungan ang kanilang mga pamilya sa sitwasyong ito. Ang mga gastos sa deportasyon ay hindi biro at sinasabi ng ilang mga eksperto na aabot sa $88 billion ang halaga ng proseso ng deportasyon sa loob ng isang dekada. Isang malaking halaga na kailangan ng Kongreso para maipondo. Kamakailan lang, isang survey naman ang isinagawa sa mga Asian Americans sa Amerika na nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang buhay at pananaw sa kasalukuyang sistema ng imigrasyon sa bansa. Ayon sa isang pagsusuri mula sa Pew Research Center, malaki ang pagpapahalaga ng mga Asian immigrants sa kanilang buhay sa Amerika kumpara sa kanilang bansang pinagmulan. Pero may mga tanong din sila tungkol sa hinaharap, lalo na pagdating sa sistema ng imigrasyon ng Amerika. Alam niyo ba na 74% ng mga Asian immigrants sa Amerika ang nagsasabing kung bibigyan sila ng pagkakataon, pupunta sila muli sa Amerika? Isipin niyo, ganun nila ka-appreciate ang oportunidad dito. Pero hindi lahat ng kanilang karanasan ay puno ng kaligayahan. Isang malaking porsyento na 59% ang nagsasabing kailangan ng malalaking pagbabago sa sistema ng imigrasyon ng bansa. Ang mga Asian Americans ay ang pinakamalaking grupo ng mga imigrante sa US. Karamihan sa kanila ay mula sa India, China at Pilipinas, mga bansang may malalaking bilang ng mga imigrante sa Amerika.
Halimbawa, ang mga Pilipinong imigrante ay umabot na sa 2 milyong tao. Sa kabila ng mga hamon, nakikita pa rin nila ang Amerika bilang lugar na kung saan giginhawa ang kanilang mga buhay. At maraming imigrante ang nakakapansin ng mas mataas na pamantayan ng buhay kumpara sa kanilang mga magulang sa kanilang mga bansang pinagmulan. Ngunit ano kaya ang ibig sabihin nito para sa mga Pilipinong naninirahan sa Amerika? Sa mga nararanasang pagsubok sa sistema ng imigrasyon, paano kaya nila mapapalakas ang kanilang posisyon? Marami sa kanila ang naghahangad ng mas maayos at magandang buhay para sa kanilang mga pamilya. Kung kaya't paano kaya maaapektuhan ang kanilang kinabukasan? Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng mga kalagayan ng mga imigrante doon at maaring isang indikasyon na kailangan talagang pagtuunan ng pansin ang mga reforma sa sistema ng imigrasyon para sa mas magaan at makatarungang buhay sa Amerika. Isang bagong isyu rin ang bumangon sa Amerika kung saan ang mga Chinese nationals na walang dokumento at nasa military age ay kabilang na sa unang grupo na magiging target ng deportasyon sa ilalim ng bagong administrasyon ni Donald Trump. Marami sa mga Asian American organizations ang nagsasabing hindi sila ganap na nagulat sa pangako ni Trump na magsasagawa ng malawakang deportasyon. Pero ang tanong, ano nga ba ang layunin nila sa pagtutok sa mga grupo ng lalaki na ito? Ayon sa ilang eksperto, nakikita ito bilang isang hakbang upang tugunan ang panganib sa pambansang seguridad. Ipinakita ng mga datos na ang bilang ng mga undocumented Chinese na pumasok sa Amerika ay dumoble at patuloy na tumataas. Mula 27,000 noong 2022, ang bilang ay tumaas sa 78,000 sa pagitan ng 2022 at 2024. At hindi lang yan, may mga batas na rin sa iba't ibang estado na naglalayong pigilan ang mga Chinese sa pagbili ng mga ari-arian. Kaya naman ang mga organisasyong tulad ng Asian American Federation ay nagsimula ng magplano para matulungan ang mga pamilyang maaapektuhan nito. Binibigyang diin nila ang kahalagahan ng tamang impormasyon upang malaman ng mga tao ang kanilang mga karapatan.
Mga kahistoryador, ano kaya ang posibleng mangyayari sa mga pamilyang ito? Makakaapekto rin nga ba ito sa ating kapwa Pilipino sa Amerika? Paano na lang ang mga pangarap nila para sa kanilang pamilya? Isang mahalagang usapin na patuloy nating tututukan sa mga susunod na usapin.